Ayan mga kabit, nandito tayo sa Mister J Kusina, Ichiban Mami Pares House. Uh, bale, ito yung isa sa kinakainan namin dito sa Meycauayan. Uh, pag nagawi kayo dito sa may bahay pare, ito, marami silang mga menu. Ayan. Ito yung mga silog, may mga silog din sila rito. Uh, halos karamihan naman sa mga silog rito is nakain na namin, ay natikman na namin. And legit na masarap. Especially yung beef pares nila. Ayan. Bale, Sir J R, uh, sa mga pares nyo, nasa magkano ba siya nagre-range?
Sa pares naman namin dito, ang pares lang namin is range, ranging fifty pesos lang naman, and the additional rice is ano lang naman, fifteen pesos. So yun, abot kaya ng masa. So hindi tayo nagtataas at hindi tayo nagbababa. Constant yung price natin.
Ayan. Uh, bali mga para, mga kabit, ay masarap yung pares nila rito, saka legit na masarap.
Ah. Ayun, thank you. Totoo po yun.
Parang pares, ano siya, parang pares Filipino style po, ano.
Mm.
Ayan. Bali, ano po ba yung nag-inspire sa inyo? Bakit naisipan niyo pong magpares na business?
Ayun, ah, simula bata pa naman kami, magkakapatid, yun. Ah, una sa lahat, kumakain kami dun sa may, kung alam niyo sa may La Loma, sa Blumentritt, sa highway. Ngayon, na Dimasalang Road yata yun doon. O ewan ko, somewhere na matanda pa yung may-ari nun eh. Maliit pa lang kami, kumakain na kami doon. And then yun, yung lasa, yung tamis, ang ganun. Eh, syempre, hindi naman natin kaya mag-franchise. So, gumawa na lang tayo ng paraan kung paano natin siya i-organize tapos may serve sa masa. Ay abot dito.
Ayun, bali yun. Thank you, sir. Bali yan, mga kabit. Uh, kung magagawin kayo ng Meycauayan, uh, pwede kayo pumasyal rito.
Ah.
Sa abot halaga na fifty pesos lang, ay mapubusog na kayo.
Um, mm.
Ay, bali, Sir J R, ano po po ba pala yung mga ino-offer nyo ng mga uh, pagkain maliban sa pares po, sir?
Ayun, sa maliban sa pares natin, meron tayong ibang option dito kung saan makikita nyo sa kabilang side. Ah, meron dyan yung tapsihan natin dyan, yung tapsilog, pork silog, which is ah, talagang pinakapasok sa masa ang pricing natin. So, yun nga, inuulit ko, ang habol ko lang ay yung may serve sa masa ng tamang halaga.
Mga kabit, bali ito yung mga menu, uh, saka yung mga pagkain na makikita or makakain nyo rito sa Mister J Kusina. Ayan po. Ayan, sir. Ayan, Sir J R, uh, i- ano niyo po, endorse, i-promote niyo po yung mga pagkain niyo po.
Ayan. Okay. So, yun. Ah, makikita nyo naman yung isa sa pini, ah, binabalik-balikan natin na bulalo dito, which is hindi naman na natin kaya i-serve sa masa yung bulalo siyang. So, gumawa tayo ng paraan ng bulalo laman. Laman and then soup bone. Okay? Tapos yung Goto Batangas, which is hindi naman siya available for today. And then yung beef pares, yan, ang pinupuntahan dito ng karamihan, beef mami, balbakwa, and then ito lang ano natin, tapsi natin. So, yun. Huwag niyo po kalilimutan, Mister J Kusina lang naman po ang inyong kusina, kusina ng masa sa presyong halaga, abot kaya, tara dito.
Ayan mga kabit, nandito tayo sa Mister J Kusina, Ichiban Mami Pares House. Ah, bale, ito yung isa sa kinakainan namin dito sa Meycauayan. Ah, pag nagawi kayo dito sa may bahay pare, ito, marami silang mga menu. Ayan. Ito yung mga silog, may mga silog din sila rito. Ah, halos karamihan naman sa mga silog rito is nakain na namin, ay natikman na namin. And legit na masarap. Especially yung beef pares nila. Ayan. Ito yung ano nila tindahan. Ayan sila madam. Ayan. Okay. Tara mga kabit, kakain na tayo. Ito si Bossing. Ito. Ayan sir, okay na sir. Ayan. Ito yung parisan nila Kuya Jay. Ayan. Ito, ayan yung, yung pares nila. Papansin nyo mga kabit, ayan, malapot yung pares nila. Saka legit. Ayan, parang pares retiro style siya, manamis-namis. Saka yung lasa niya kakaiba, masarap. Ayan. Ayan, dito kami lagi nagkumakain pag nagkikrib kami sa pares. Ayan. Bali located siya sa Bahay Pare. Ito yung Heritage. Ayan. Tapos ito yung landmark, ito yung Petron. Uh, pag nandito na kayo sa, nagawi kayo ng Bahay Pare sa Meycauayan, ito, nandito lang sila. Ayan, sa tabing daan. Ayan. Dito nyo lang sila makikita. Ayan yung store nila. Ayan. Ayan. Ayan mga kabit, kita nyo naman, ubos yung rice, simot na simot. Ubos yung pares. Ito na yung babanatan natin sunod yung soup nila. Grabe sarap rito.
Sulit ang fifty pesos.
Oh, sobrang sulit guys. Kaya uh, kung gusto niyo ng uh, budget, uh, pero budget meal pero masarap na pares, ayan, pasyal na kayo rito. Hmm. Ayan guys, subot. Solid.
So ayun, shoutout nga pala sa mga nakakilala sa akin. Go guys, ito. Ah, meron ta meron na sa atin na pumunta ang isang YouTuber and then yun, ah, tawag doon, content creator para i-hype yung ano natin or i-vlog itong kung ano meron tayo na pinupuntahan ng lahat, karamihan. Malayo pa sila, pupunta lang dito para kumain ng abot kaya na masarap na pares at mami ng Bahay Kusina na, ni Mister J.
Ayan, let's go!
Bali na intro na at naipakilala na, naipakita na ni Sir J R yung mga menu, mga pinagmamalaki nila. Ayan, mapapansin nyo sa mga presyong abot kaya, eh, bukod sa mabubusog ka na, eh, masasatisfied ka pa. At sure na sure kami na babalik-balikan nyo ito. Kaya mga kabit, pasyal na rin kayo rito sa Mister J Kusina para matikman nyo yung authentic na mga luto.
Hello guys, good day. So yun, uh, kumusta na kayo? Uh, shoutout nga pala sa mga subscriber natin dito kay RAM Beat Nation T V. So don't forget to follow the uh, to follow the page and the channel, uh, which is makikita natin sa YouTube and then Facebook page. So yun, sa mga hindi pa nakapanood dyan, tara, follow natin si Sir sa kung saan man yung mga travel niya and then yung mga vlog niya. So yun, follow natin siya and then don't forget to click the bell button below and subscribe.
Ayan, salamat sa mga nanood, sa mga uh, subscriber natin, uh, sa mga gusto mag-promote, then i, i ano natin, i-feature natin, uh, pwede nyo kaming i-message sa aming YouTube channel. Ayan, RAM Beat Nation, comment down nyo lang po sa comment section. Then pupuntahan po namin siya. Ay muli po, maraming salamat sa mga sumubaybay, ayan, sa mga subscriber natin, sa Certified Kabit. Ayan, thank you po. Mag-ingat po kayo palagi and God bless.